Tignan nyo guys, wala man lang naglalakad. Ayan, may naka isang, isang nakabisikleta oh. Guys, sa Pilipinas na kalat-kalat ng mga tao. Oh, may taxi din na green. Hindi ko alam nasaan ang mga tao dito guys. Wala akong makitang ano. Ayun, meron din. Ah, siguro sa ilalim. Ah, dito marami. Medyo may mga tao dito banda. Kasi galing sa school. Ah, Friday pala ngayon. Ah, may bus stop din sila dyan, oh. May upuan siya. Hindi ko alam saan to. Hindi ko mabasa. Churero. Napakalinis guys. Sobrang linis. Tingnan niyo mga park nila. Ito na ang Macau guys.